Ngayong araw nga pala ay magagrass cutter tayo dahil nagtataasan na naman ang mga damo dito. At para na rin makapaglaro ang mga aso dito. Mas maganda kasi silang tingnan kapag ka green na green ang inaapakan nila. Kaya naman aming lilinisin na ulit ang kanilang palaruan. Nga pala guys, baka gusto nyong tikman ang aming classic tiramisu cake. Sa sobrang sarap ay talaga naman mapapapikit ka. Homemade po ito at talaga naman po na kami ang gumawa nito. Sinisigurado ko nga po ay sa unang tikim nyo ay talaga naman mapapa-order kayo ulit dahil sa sobrang sarap. Message nyo lang po ako kapag ka gusto nyo na pong tikman ang aking cake. Pasensya na kung napakarami kong business na ino-offer sa inyo. Kailangan ko lang talaga magdoble kayod para masuportahan ko ang napaka-cute na mga tutang ito. At syempre sa lahat ng alaga ko rito sa shelter, kasabay ng pagdami nila ay ang paglobo ng gastusin. Kaya naman lahat ng pamamaraan na naisip ko para kumita lang ay ginagawa ko para na rin sa kanila. Kaya sobrang nagpapasalamat po ako sa mga sumusuporta sa mga tinitinda ko at ino-offer ko sa inyo. Sobrang sarap kasi nila talaga pagmasdan kapag ka nakikita ko silang masaya at malulusog. At eto na ang finished product. Grabe, napakaganda. Green na green. Napakasarap magtakbuhan dito. About naman kay nanay ay pipilitin ko pa rin maayos sa pagkain ng mga aso niya. Ang gusto ko lang talaga ay mabusog silang lahat at walang nagugutom dito. Tsaka na lang tayo magpakain ng table food kapag ka may sobra. Pero ngayon, tiis-tiis lang muna. Ang importante ay masaya at maganda ang tinitirhan. At syempre, happy ang lahat. Ay, ano yan? Akin na yan, akin na yan. Akin na yan. Ay, ikaw? Uy, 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 uy. Ay, akin na yan. Sa mga gusto naman po tumulong kay nanay para sa pangkain niya at sa kanyang mga alaga, i-message nyo lang po ako at i-grocery na lang natin siya. Ulitin ko po, ang pagsita ko sa kanya ay para sa kanya din po yon dahil ayoko talaga na may nagugutom dito. Yun nga lang, ay sobrang mahal na mahal yung aso niya kaya hindi niya matiis at pinapakain niya pa rin ang table food. Kaya sa mga nakarelate sa puso ni nanay, itulungan niyo na lang po siya mapakain ng mga alaga niya ng table food.